Magsisilbing pambato ng Pilipinas ang Omega Empress sa M L B B Women's Invitational na idaraos sa Riyadh, Saudi Arabia sa Hulyo. Kaya naman, ang mga Pinay gamers na sasabak sa competition, kasadong-kasado na. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Matinding hamon ang haharapin ng Omega Empress dahil ibabandera nila ang bandila ng Pilipinas sa twenty twenty-four M L B B Women's Invitational na bahagi ng Esports World Cup sa Riyadh, Saudi Arabia sa Hulyo. Sa kabila nito, ang mga miyembro ng Empress na sina Gwyneth, Nat Ayanami Diagon at Shin Shinoa Perez, excited ng patunayan ang husay ng Pilipinas sa pandaigdigang entablado.
Sobrang excited po kasi ano, parang another chance has been given to us, another opportunity to prove ourselves pa din po na, na lalaban kami para sa Pinas.
Bukod sa pagkakataong makapagbigay ng karangalan sa bansa, malaki rin ang cash prize na maiuuwi ng mananalong koponan. Tumataginting na two hundred fifty thousand U S dollars o katumbas ng fourteen point five million pesos ang premyo ng koponang magkakampyon. Kaya naman, sabi ng Empress Gold Laner na si Shinoa, talagang puspusan na ang kanilang paghahanda.
Binibigyan talaga namin ng ano, passion din sa ano, batak sa ano. Tas sumasabay na din kami sa mga ano, sa mga boys minsan.
Samantala, kabilang din sina Diagon at Perez sa mga sumali sa National Team Combine nitong nagdaang linggo kung saan mapipili ang mga manlalarong mapapabahagi sa Sibol Women's National Team ngayong taon. Rafael Bandayrel para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.